Hello guys! Magandang buhay and this is my another vlog! Halina't matakam kayo sa mga ipapakita ko sa inyong mga ulam. Ayan nga po pala ay asado at sinangkutsa ng mama ko yan. Ganyan din po ba kayo kapag nagluluto? Hindi ko na nga rin po maipapakita ng step by step ang pagkakaluto neto dahil hindi ko na rin po nabidyohan at busy ako. Makikita nyo nga po pala sa part na yan ay dinudurog ni mama ko ang mga patatas para malapot ang sauce. Kanyaman na guys! Lunchtime na nga po ng mga oras na yan. Ayan naman po ay batchoy. Ayan po ang lunch namin. Karagul na po ing saging oh. Bali isa na lang ang aking kinuha at maghahati na lang kami ni Jay. Dahil malaki naman siya. Sinubuan ko nga pala siya ng saging. Sa time na yan ay may naisip siya kaya nakangiti siya. Alam niyo ba kung ano yung naisip niya guys? Tara, kain po tayo. Ako sanay akong magkamay at si Jay naman ay sanay siyang magkutsara. Katapos kumain may binigay ang kapatid ko ng choco. Nung hapon na nga napansin ko si mama ko at tatay ko ay nagluluto ng tidtad or sa Tagalog naman po ay dinuguan. Pagka-video ko dyan ay luto na po, hindi ko na rin po mapapakita kung paano nila niluto yan. Sigurado naman ako ay alam niyong lutuin yan, ang sarap po. Kayo guys, saan niyo po ba favorite na kinakain yung tidtad or dinuguan? Sa kanin po ba or sa tinapay? O sa puto guys? Yung nanonood dyan, gutom na! Papunta na nga po pala kami ngayon sa O-Save dahil si mama ko ay inutusan kami na bumili ng lagayan ng pagkain or microwavable. May O-Save na nga po pala dito sa Dila-Dila. Sa may Zone three po iyan, malapit din po sa may Vista Verde. Kasama ko nga pala dyan ang aking pamangkin. Huwag niyo na rin pong pansinin ang suot kong panty dahil kitang-kita po. Kasi tawang-tawa dyan ang aking kapatid kasi malinaw daw yung panty ko.
Oh no.
Dito na nga po pala tayo sa may O-Save. Ang O-Save na to ay malapit din po sa amin. Walking distance lang po siya mga mi. Kaya kung hindi available sa tindahan ang mga hinahanap nyo ay pwede kayong pumunta dito mga mi. Ito nga pala ay grand opening noong October thirty. Si ate at si mama ay nakipunta-punta sila dito nung grand opening. Kumuha pa nga kami ng basket dyan eh, akala mo naman madaming bibilhin. Pinahawak ko na nga lang muna ang basket kay Ashley dahil wala naman itong laman. Sa paglalakad namin, nakita ko yung iniinom nila Ashley. Sabi ko siguro dito nila nabili yon. Si ate nga pala ni Ashley, si Thea, hindi na namin nasama dahil busy daw siya sa taas gumagawa ng assignment. Hinahanap na nga po pala namin yung bibilhin namin. Microwavable lang talaga yung bibilhin namin dito dahil naghahanap kami ng lagayan ng pagkain.
Wala na daw kasi siyang makita sa bahay, na ubos na. Habang naglalakad nga kami ay nakita na namin yung microwavable. Kaya kumuha kami ng isa. Itong isa na to ay meron siyang limang piraso. Nilagay ko na nga rin ito sa basket. Dami naming binili na. Dahil naakit ako sa mga ice cream, ay pinuntahan namin to at kumuha kami. Yung Joyce lang naman yung binili namin. Hindi ko pa natikman ito kaya itatry namin. Buko Royal nga pala ang napili ni Jay. Yung sa amin ay mga chocolate flavor. Napansin niyo po ba yung suot na tsinelas ni Jay? Palagi siyang pinupuna dyan kasi kulay pink yung suot niya. Napansin ko din na kapag aalis kami, ayon yung suot niya. Natatawa na lang ako nun, bakit hindi niya napalitan? Nandito na nga po pala kami ngayon sa cashier. Sabi ko kay Jay ay kulang yung nakuha niyang ice cream kaya kumuha pa siya ng isa kasi wala si Thea, tatlo lang yung nakuha namin. Pagka-uwi nga pala namin sa bahay ay bumalik pa kami dito dahil may nakalimutan akong bilhin. Babayad na nga po pala ako dyan mga mi. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Magandang buhay!